Good morning, good morning mga kabaka at mga kapugrot. Ito na si Princess, ah, ang anak ni Trixie. Sa first time niyang kumain ng dayami dahil uh, may mga mangilan-ngilan na umaani na dito sa amin. O ayan o. So ito yung uh, kagandahan ng mga alagay nga mga hayop, no? May mga alternatibo tayong uh, pwedeng ipakain sa kanila bukod sa dayami, bukod sa mga damo. Ayan, meron tayong dayami or uh, pwede rin yung uh, balat ng uh, mais. So napakamaraming pwedeng uh, ipakain sa kanila. So yan ang uh, kainaman ng uh, pag-aalaga ng mga uh, kambing or baka or kalabaw. Hindi katulad ng ibang mga hayop, for example uh, baboy, na hanggang sa feeds ka lang, darak. So ito guys, libre. Ah, sipag lang sa pagkuha ng mga pakain. Ayan, meron na tayong pakain sa kanila. So maghapon na yan. And then mamayang hapon ay pwede na natin siyang painumin ng tubig. Ayan, everyday tayong nagpapainom ng tubig, everyday nagpapakain para siguradong uh, mataba ang ating mga alagang baka. So ito yung aking uh, binakuran. Ayan, hanggang doon yan sa dulo. Ayan, po, pero hindi pa tapos. Magla magdadagdag pa tayo ng mga uh, wire kasi nga uh, nalulusutan tayo ng baka. Kailangan nating magdagdag. So iwanan na natin si Princess. So ganyan po ang pag-alaga ng baka. Hindi basta-basta nag-alaga ay uh, matatawag na may alaga ka na. Kailangan din nating alagaan talaga. Kaya nga alaga. Ayan. So salamat mga kapugrot.